Hello guys, for today video, eto natapos na naman ang aking trabahoan na isang linggo dito sa SHOAIBAH. At uwi na naman tayo sa syudad sa Jeddah. At tara, pasok tayo sa kwarto ko at ihahanda ko na ang aking mga gamit. At eto, magpapalit muna ako ng uniforme. At ihahanda ko na ang aking mga gamit. Dahil babalik na naman tayo sa Jeddah. At natapos na nga itong aking trabahoan dito sa lugar na to sa SHOAIBAH. At ang mga gamit ko ilalagay ko na sa mga lalagyan ito at mayroon akong mga plastic. At heto yung mga gamit ko na yan ay kalat-kalat dito sa aking room. At ipa-plastic natin at pagsasama-samahin. At heto ang aking rice cooker na laging dala kung saan man ako pumunta. Ilang taon na yan. At iba pang mga gamit kagaya ng mga yan, kaserola. Yan ang lagi kong dala din kapag ako'y nagluluto. At ang kawali ko rin, dala-dala ko rin dahil dito sa lugar na ito, wala ka namang ibang mahihiraman. Kailangan may dala kang mga gamit. Napaka-importante na ito, lalo-lalo na kapag ikay magluluto. At bibili ka pa ba naman kung may mga gamit ka pa, di ba? Yan, nilalagay ko sa mga plastic. Kung saan ako mapunta ay dala-dala ko yung mga gamit na yan. Mga rice cooker, ayan. At aking kawali, ayan, pinagpiprituhan. At ang aking kaserola. Yan yung mga dinadala ko at ilalagay na natin dito sa plastic, guys. At yung mga iba pang mga dinadala ko pa ng mga rekado ay dala-dala ko rin. Dahil dito sa lugar na ito ay napakalayo ng mga tindahan. Kailangan meron kang mga rekado katulad ng yan, suka, toyo, paminta, asin, mantika, at iba-iba pang mga rekado, sibuyas, bawang, <laughs> dala-dala ko na lahat. Yan, ketchup kapag nagpiprito ako ng itlog. Harina, ayan. Yan yung mga dala-dala ko pang mga gamit ng mga rekado at pinagsama-sama ko na nga sa plastic. Dahil dito sa lugar na ito ay walang mabilan na Pinoy goods. At ayan, dala-dala ko pa ang aking bigas. Kung bibili ka pa naman dito, magagastusan ka pa, di ba? So ayan, nilagay ko na sa mga lalagyan itong gamit ko. Ayan, nagdala din ako ng baso, mangkok. Ayan, at kumpleto na lahat ang mga gamit ko. Ayan, pinlastic ko, inayos ko. At babalik na naman tayo sa syudad. Dito sa SHOAIBAH ito guys, sa probinsya.
At heto, dala-dala ko rin yung pinggan ko. Ayan, ilalagay natin dito sa box ko na kulay brown. Ayan, punong-puno ng gamit yan. Hanger, nandyan na rin. <laughs> At ito nga pang vlogs ko. At dala-dala ko yan. At itong sakit ko na rin na yan. Dahil mataas ang saksakan dito. At kapag nakahiga ako, ayoko nang tumayo. Ayan, dala-dala ko rin yung mga saksakan ko na yan. Kasi kapag lowbat ka, ayan, napaka-importante na lagi natin dala yan, sakit na yan. Tingnan ninyo, di ba? Talagang lahat ng mga gamit ko, dinadala ko na. Sabi nga ng kasama ko, ang dami-dami mong dalang gamit. Eh kasi nga, kailangan nga yan. Ayan, oh, nilalagay ko dito sa box. At dito naman, ang mga gamit kong pangkatawan, kagaya ng sabon, toothpaste, shampoo, toothbrush, brush. Ayan, <laughs> nakahanda na. At pati tabo ko, dala-dala ko na rin, di ba? Saan ka pa? <laughs> Ganun talaga yung kapag nag-travel ka sa iba-ibang site, kailangan lahat ng gamit na kailangan mo, dala mo. Kaysa naman na bibili ka pa, manghihiram ka pa, <laughs> di ba? So ayan, talagang dala-dala ko yan. Pati nga tabo eh. <laughs> Heto na nga, na ilagay ko na yung aking mga gamit pangkatawan. At heto, pinagsama-sama ko na yung ating mga dadalhin. Naka-plastic na yan at ready to ilagay na natin sa ating service. At heto, tutuklipin ko muna itong aking kumot. Dala-dala ko rin yan. Dito sa kumpanya namin, lalo-lalo na kapag nagta-travel ka at dito ka nag-stay, hindi sila nag-i-issue ng gamit na kagaya niyan. Kumot, unan, kailangan magdala ka rin. Ayan, dalawa ang dinala kong unan. At ayan, nagdala din ako ng snacks ko. Ayan, mga pagkain, noodles, prutas. Nagdala ako ng saging, orange, dyan pinlastic ko. At itong aking noodles for emergency na lutuan. And prutas ko, saging, pipino, orange. At itong corned beef for emergency. At itong aking kape, itong tuna, itong aking snacks, dingdong at mga chips. Ayan yung mga dala-dala kong mga pagkain kasi dito sa lugar na ito walang mga Pinoy goods, malayo, kaya prepared lahat yung aking kailangan. So guys, tayo na at nandito na lahat ng aking mga gamit dito sa box na dala-dala ko. At ilalagay na natin dito sa ating service. Ayan yung dala-dala ko na box na lagi kong kasama. Nandyan na lahat yung kailangan ko. Hanger, kumot, unan, at ayan. Isasakay na natin dito sa ating service pabalik sa Jeddah. Ayan yung aking tinirhan, kay Ben. Ayan yung mga bahay-bahay dito sa SHOAIBAH. Kikita ninyo guys. At ito yung aking box. At doon ako nakatira doon sa cabin doon. At ito yung box ko na laging dala. At ito ang aking mga damit naman, nilagay ko dito sa bag. Diyan, iniwalay ko. At ito nga aking box na malaki na yan, nandyan na lahat yung aking mga gamit. Diyan at sa likod ko na inilagay. Punong-puno yan. At balik tayo uli, yung iba pang mga gamit na nilagay ko sa plastic. Ayan, at ilalagay naman natin din dun sa service natin. Kaya nga yan, pinagsama-sama ko na sa plastic at para hindi sila magkahiwa-hiwalay. At dito, nilagay ko na rin sa likod. Tingnan niyo guys, napakadami kong mga gamit. <laughs> Sabi nga ng kasama ko, ang dami mo naman dala na gamit. Kaya hirap na hirap ka sa pag-aayos at paglipat-lipat. Kasi nga, kailangan natin yan. Di ba? At heto, paalis na tayo at nahihanda ko na yung ating mga gamit at magre-ready na ako, nagbihis na ako. At ayan, yung iba kong mga naiwan pa na gamit, ito kagaya nitong inumin. Kasi dito binibili din ng tubig. Kaya binili ko na doon sa Jeddah yan para meron tayong mainom kapag nauuhaw at kapag nagkakape, ayan, kailangan niyang tubig. So ayan guys, ito yung tinirhan ko dito sa SHOAIBAH at paalis na tayo. At na-prepared ko na, naisakay ko na sa service yung ating mga gamit. At sa susunod na buwan na naman ay babalik na naman tayo dito. At sa next week, sa Rabigh na naman ako mag-i-stay. Ganyan ang trabaho ko, ang buhay ko dito, pa-travel-travel. Lahat na yata ng lugar sa Saudi Arabia.
Napuntahan ko na from north, east, west, east. Ayan. At heto, yung mga gamit ko ay naihanda ko na at nailagay ko na dito sa ating service. At tayo na guys. Pabiyahe na ulit tayo sa Jeddah. Ayan yung aking tinirhan ng isang linggo dito yan sa SHOAIBAH. At ang layo ng ating lalakbayin pabalik sa Jeddah ay nasa 250 kilometers at 2 oras ang biyahean na naman. Nakakapagod din pero no choice talaga, ganyan ang buhay. Kailangan kumita at kailangan magtiyaga, magtiis para sa pamilya. So, hayan ang aking buhay dito sa Saudi Arabia. Travelers at saan-saan napupunta from north, east, west, east. Lahat na yata ng lugar <laughs> dito sa Saudi Arabia napuntahan ko na. From Riyadh, Jeddah, Abha, Bisha, Qunfudhah, Makkah, at saan lugar pa <laughs> ng parte ng Saudi Arabia. Sige po, enjoy watching po, Pobreng Kapampangan.